At dahil 1 month na yung alaga nating broiler, we're going to mix some vegetables sa feeds nila. Fresh po, galing sa backyard. This time, I'm gonna be adding kangkong. Itong kangkong po na to, tanim ko lang rin. And then, yung talbos lang po yung kinukuha ko para madaling tunawin ng system po nila. And then, afterwards, kuha din tayo ng alugbati. I don't know what is this called sa English or Tagalog, pero alugbati po sa Bisaya.
Di na lang ako lalapit, di na lang titingin para hindi na rin mahulog pa sa iyong mga mata.
At nag-concert na nga po yung pamangkin ko. Back to the video, yan. And then, ito na po, in-add ko po sa water, mix, mekos-mekos ng konti. Then, I'm gonna be adding their feeds. Wet feeding po ako kasi sayang po talaga yung feeds pag dry feeding. Namimili po sila, pinipili nila yung gulay tapos natatapon na yung ibang feeds. So, wet feeding po ako, iwas sayang ng feeds po. Ayan po. Dahil for consumption lang naman sila, so ayan, nilalagyan ko ng gulay. Hope this helps po. Good day.